Mga pare ko, nagkamali po ako dahil pagkatapos ko po palitan ng ball race itong ating motor ay hindi ko na po siya mailak. Ayun. So sumasabit siya oh, at hindi po makapasok yung kanyang pin. So ibig sabihin lang po yun ay hindi po tapat yung butas ng ating T-post sa pin ng ating susian. Kaya titingnan po natin kung bakit po nagkaganon. O sa mga katulad ko po dyan na nagdi-DIY lang din po sa pagre-repair ng kanilang motor ay paalala lang po, sisiguraduhin po natin na nasa tama po yung sukat ng pyesa na ating papalitan. At eksaktong-eksakto po to at kalintulad na kalintulad yung sukat nito sa original na tinanggal po natin. Upang di na po kayo magaya sa sitwasyon na ito. Ito, may nire-repair po tayong motor at ang problema po nito ay may kabig yung kanyang manibela. Kaya pinalitan po natin siya ng ball race. Kaso ang problema ay hindi po natin binabaklas tong original upang gayahan at dumiretso na po agad tayo sa tindahan. At ang sinabi po natin doon ay yung model ng motor na to, which is Yamaha Mio i 125. So binigyan niya po tayo at upon inspection mukhang kasukat naman, at ang ginawa po natin ay isinalpok po natin agad na hindi pa po natin kinukumpara sa original. So ito na po yung kinalabasan. Siyempre tetestingin po natin yan at isa po sa ating tinetesting natin ay kung magla-lock po yung kanyang manubela. So negative, hindi po pumapasok yung pinakapin nito kaya hindi po siya nagla-lock. At ang ibig sabihin po nito is yung pinakabutas sa kanyang T-post ay offset, kumbaga hindi po nakatapat. So posible po, malaki po yung nabili natin ball race kaya po bumaba tong ating T-post. Malalaman po natin yan dito. So tanggalin po natin tong ating susian. So ayun mga pare ko, positive. At hindi nga tumapat yung butas. So ito, kitang-kita po natin, yan po yung butas ng ating T-post, eh, no? So dyan po pumapasok yung pin ng ating susian, eh, no? Para po siya mailak. At yung nangyari po dito is bumaba siya, oh, kaya hindi po makapasok yung pinaka-pin niya. Ito po yung original na pinagpalitan at ang gagawin po natin ay bibili po tayo ng bago at sisiguraduhin po natin na sukat na sukat na po siya dito. Makalipas po yung kalahating oras at ito, nakabili na po tayo ng bago at sinigurado po natin na kaparehas na kaparehas po to ng original. Ayan, oh. Pati po yung kanyang kapal. Ito, dito po tayo nagka-problema sa kanyang kapal dahil yung nabili po natin nung una is makapal. Ito, sukat na sukat po siya. At the same time, pati po yung kanyang maliit na pang ibabaw, sukat na sukat din po. So ito mga pare ko, kakabit ko muna po to. At sa pagkakabit naman, eh, meron na po akong mga video nito. So meron po akong video kung paano po magpalit ng ball race ng ating Yamaha Mio. So tara, palit muna natin to.
Ito po yung ating original at ito naman po yung ating tinanggal kanina. Kung makikita nyo naman po yung diferensya nila, oh. At talagang po ang laki nito. So ang kapal niya, oh. Kaya talagang bumaba po yung ating T-post at hindi po makapasok yung pin ng ating lock. At ngayon naman po, ito naman po yung ating biniling bago. Ayan, oh. So yun, oh, kitang-kita po natin na kapantay na po siya ng original. Ayan, oh. So ngayon ito po yung ating ikakabit. Ito. After po natin mapalitan ng ball race, ito na po yung final result. You know, tapat na tapat na po yung kanyang butas at ang ibig sabihin to ay papasok na po yung pin ng lock. At pwede na po natin ikabit itong ating susian. Ito na po yung ating final test at tingnan po natin kung maila-lock na po natin itong ating motor. So positive, mga pare ko, nai-lock na po natin itong ating motor. Hindi tulad po kanina dahil tama na po yung ating nabiling pyesa. So lesson learned na every time po na mamimili tayo ng pyesa nitong ating motor, mas maganda po at sigurado na baklasin na po natin yung original niya at yun po yung dalhin natin sa tindahan upang parisan at upang hindi na rin po tayo magkamali tulad kanina. So, hindi po masama magkamali. Ang importante ay maitama po natin yung ating pagkakamali. Kaya sa mga gusto po mag-DIY dyan, ay lagi nyo pong papanoorin yung ating video at mag-subscribe po kayo sa ating channel. Mga pare ko, ganyan po kasarap yung matutong mag-DIY at kahit na po magkamali ka ay kayang-kaya mo po siyang repairin.